Dear Kuyaamboi, itago mo na lamang ako sa pangalang Daniel. 24 years old, 5'10", moreno, lean body at may tsura. Nangyari itong kwento ko nung 19 years old pa lamang ako. Second year college ako noon sa tinitirhan kong mini house na may malapit sa school. Hinding-hindi ko makakalimutan ang unang karanasan na pinagtulungan ako ng apat na kalalakihan. Noon ay malayo ang bahay namin sa pinapasukan kong university. Kaya kailangan kong lumipat sa opisina ng magulang ko. Ang mga magulang ko ay nagmamayari ng related construction business. Bukod sa mga empleyadong babae, ay marami ring mga trabahador na boy at iba pang mga straight guys na pumapasok sa opisina. Palagi ko silang nadadaanan dahil sa mismong compound ng opisina ay ipinatayo ng magulang ko ang maliit kong tirahan for 5 years as an architect student. Dito ako pinatira para safe daw at may magbabantay. Simple lang ang place ko. May kwarto, kusina, at CR. Paglabas mo naman ay bubungad sa iyo ang banyo ng mga trabador. Pagliko mo sa kanan, ay makikita mo naman ang barracks ng mga OJT at trabador guard na stay in dahil malayo ang probinsya nila. Ikalawang linggo mula nang lumipat ako, ay matagal ko nang napapansin si Mang Javier, isang 46 years old na welder at mechanic. Madalas na nababanggit ang pangalan niya dahil sa mga repairs na kailangan. Stay in siya kaya lagi ko siyang nakakasalamuha. Sa kanya nagumpisa ang kwento ko. Umaga lang ang pasok ko tuwing Biyernes. Kaya pagkatapos ng tanghalian ay nasa bahay na ako. Nang araw na yun ay lalagyan ng aircon ang kwarto ko. Dahil late na nakabili ng aircon ang magulang ko. Si Mang Javier ang maglalagay ng aircon. Alas 4 yun ng hapon nang kumatok siya sa may kusina. Pumasok siya sa kwarto na naka-t-shirt na gutay-gutay at nakapantalon na yung tipong nakakalalaki. Dahil relax lang siya ay ang laki na nakabukol sa may zipper niya. Moreno si Mang Javier, malulusog ang braso, makapal ang labi. Hindi sobrang gwapo pero sobrang lakas ng dating. Halatang dating macho nung kabataan. Pero ngayon ay dadbad na dahil sa edad.
Habang ikinakabit niya ang aircon, ay nag-uusap kami hanggang sa umabot sa biruan. Bigla siyang nagbiro na hindi na daw mapapawisan ang mga chicks ko dito dahil bago na daw ang aircon. Napatawa naman kami at sinagot ko siya na wala akong mga ganun. Ikinagulat naman niya dahil sa gwapo at tangkad ko daw ay imposibleng wala akong mga chicks. Sa loob-loob ko ay hindi niya alam na lalaki ang tipo ko. Pagkatapos niyang malaman, ay agad siyang nagtanong kung bakit. Baka daw maliit yung sa akin, ang biro niya. Sabi ko naman ay, malaki to kuya, mas malaki pa sa'yo, ang biro ko. Nagulat ako sa sagot niya. Hindi natin alam yan. Lalo na pang dalawang kamay ang laki nitong paps ko dahil binubutas ko ang accountant ng papa mo tuwing Biyernes at Sabado. Sabay tawa niya. Nagulat naman ako dahil may asawa na itong si Mga Beer. At nasa 25 lamang yung babaeng sinasabi niya. Di ko alam na may mga ganito palang nangyayari sa opisina. Professional ang babaeng nagpapabutas sa mga trabador. Na-curious ako bakit kaya. Ang alam ko lang ay iba talaga magdala ang mga straights. Tinanong ko si Mga Beer, "Kuya, anong ibig mong sabihin na pangdalawang kamay na yung paps mo? Hindi ba siya ganyan kalaki dati?" Sinagot naman niya ako na malaki na ito noon pa, pero kilala ko dito na magaling magturok ng petroleum at marunong din akong maglagay ng bulitas. Yung sa akin ay hindi halatadong may turok dahil ang linis ng pagkakagawa ko. Saka malaki na ito noon pa. Mas naging pantay lang yung taba niya ngayon sa ulo. Habang sinasabi niya yun, ay biglang nag-init ang katawan ko. Parang bigla kong naitanong sa isip ko kung gaano kaya kalaki yung kay Mga Beer. Gaano kalaki yung dalawang kamay. Tinanong ko agad siya, "Ano pong itsura nung may turok, kuya?" Agad naman niyang sinagot, "Gusto mo ipakita ko sa iyo to?" Sabay bukas ng botones ng pantalon niya at inilabas niya mula sa loob ang kanyang paps. Nagising ang diwa ko nang makita ko ang taba at lusog ng kanyang paps. Hindi ko makita ang pagkakaiba ng may turok at wala dahil magkapantay mula ulo hanggang sa dulo. Napalunok ako ng laway nang sabihin niya na mas makikita mo yung epekto kapag tumigas, teka lang. Bigla niya itong inalog-alog at nilamas-lamas ang kanyang pap sa harapan ko. Hanggang sa nabuhay ito. Ayan, tingnan mo. Lapit ka. Kahit papisilin mo, hindi mo malalaman na may turok yan. Lumapit ako at hinawakan ko ng isang kamay. Akala ko ay sapat na ang isang kamay pero dalawa pala talaga.
Habang hawak-hawak ko ang pops niya, ay bigla siyang nagsalita. Alam mo dong, marami kami dito na malalaki ang paghahari, pero tatlo kami dito na may pinakamalaki talaga. Si Mang Jan mo, may turok yun. At yung isang OJT niyo dito na nagtatrabaho, natural yung sa kanya, pero anak ng putya, napakalaki rin ng binatang yun. Napalunok na lang ako ng laway. Kaya sinasalit-salita namin yung accountant niyo. Huwag mo kaming isumbong ha. Nagkakatuwaan lang. Mamaya, uulit na naman kami. Ang wika niya. Habang sinasabi niya yun, ay di ko namamalayan na nakahawak ko pala yung kamay ko sa pops ni Mang Javier. Ang taba, ang laki ng ulo at ang tigas. Sabi ko sa isip-isip ko. Bigla niyang iniligpit ang pops niya pabalik sa loob ng brief. O siya, tapos na yung aircon mo. Maliligo muna ako. Naisip ko naman na baka kukuha sila ng kwarto sa lodge para may privacy. Lumabas si Mang Javier at nagligpit na ako ng kwarto. Kinagabihan ay nag-iinit pa rin ako sa mga nalaman ko kay Mang Javier. Kaya naglakad-lakad ako sa area. Napatungo ako sa may bandang truck parking sa likod ng barracks. Walang tao pero may naririnig akong mga ungol. Ungol ng babae at tunog ng bibig na waring may sinusupsop. Sinundan ko ang tunog at napatungo ako sa likod ng truck. May munting silid dito na kwarto ng guard. Trapal lamang ang tabing nito kaya may mga butas. Nagulat ako nang masilip ko ang loob. Si Mang Javier na nakaupo sa sahig habang kandong ang isang dalaga. Naroon si Kuya Carlos na 22 years old. Naroon din ang binatang guard at si Mang Jan na 44 years old. Si Mang Jan ay hiwalay sa asawa at maskulado rin ito. Pero mas macho kaysa kay Mang Javier dahil dati itong bouncer sa club. Sobrang hindi ako makapaniwala sa nakikita ko na may nangyayari palang ganun at hindi lamang sa mga palabas o pelikula. Nagiinit ang katawan ko na kabado. Takot na baka mahuli. Kahit kinakabahan, ay pinanonood ko sila at di ko maiwasan na pagpantasyahan si Mang Javier. Napakalaki talaga. Ganun rin ang kay Mang Jan. Nang matapos sila, ay dali-dali akong bumalik sa aking kwarto. Dala ang aking kaba at init ng katawan, ay marahas ako nagparaos habang pinagpapasapasahan ako nila Mang Javier, Mang Jan at Kuya Carlos. Ilang beses ako nagparaos ng gabing yun. Pagkatapos ay nagpunas at natulog. Araw ng Sabado kinabukasan ay maaga akong nagising dahil kailangan kong pumunta sa school. Paglabas ko ay bumungad sa akin ang mga topless na trabahador. Maliligo sila. Nakita ko si Mang Javier, Mang Jan, Kuya Carlos at iba pang OJT na nakaabang sa banyo. 5:30 ng umaga yon.
Hindi ko maiwasan na mag-init sa nakikita ko na puro lalaking nakahubad ang katawan. Pagkatapos ng klase ay 9 p.m. na nang makauwi ako galing sa gym. Nakashorts ako ng maikli at nakasando. Sabado yun kaya uwian na ng mga trabahante sa kanilang probinsya. Pero nagulat ako dahil nandun pa rin si Kuya Marlon, Mang Javier at Mang Jan. Kasama nilang nagiinuman si Kuya Carlos sa labas ng barracks. Nadadaanan ko kasi ang barracks bago ako makarating sa bahay ko. Inalok nila ako ng alak. Nakisama naman ako at nakipagsabayan sa inuman nila. Saglit lang sana ang plano ko pero hindi ko namamalayan na medyo may tama na pala ako. Habang medyo may kalasingan na silang apat, ay biglang nagsalita si Mang Javier. Dong, di kami ngayon naka-score kay Dalaga. Paano kasi? Ayaw daw niya umulit dahil magre-resign na daw at mag-abroad. Kaya tinodo na namin sa kanya kagabi. Sabi ni Mang Javier. Hindi nga ako nakasali. Buti na lang at sinulo ko siya noong nakaraang linggo. Wika naman ni Kuya Marlon. Nagtawa na naman sila. Medyo napapansin ko si Kuya Carlos na medyo may laman ang tingin sa akin. Medyo suplado talaga ang mukha ni Kuya Carlos. Kutob ko ay alam niya na may pagkasilahis ako. Baka may chicks ka naman dyan. Dalhan mo kami. Isasali ka namin. Sabi ni Kuya Jan. Napangiti lang ako at nahihiyang umamin na wala akong chicks. Wala kasi akong ganyan at di ko pa rin nasusubukan sa babae. Sabi ko sa kanila. Sa kinis at pogi mong yan wala. Ang sabi ni Mang Jan. Baka binabae itong anak ni Amo. Sabi ni Kuya Carlos. Tinapik naman siya ni Kuya Marlon na parang sinisita. Hindi, wala namang masama, di ba? Sabi nga nila, mas masarap daw ang binabae. Di ba mga beer? At nagtawanan sila dahil alam nila nahabulin ng bading si Mang Javier noong kabataan niya. Nagkatuwaan sila at inasar nila si Mang Javier na ilabas ang pops nito. Nagulat ako nang bigla niya itong inilabas. Napakasarap. Hinawakan ito ni Mang Jan habang nagkakatuwaan sila. Habang nagiinit ang usapan at asaran, ay sa akin naman nabaling ang pang-asar nila. Amo, baka naman lalaki talaga ang gusto mo, kaya wala ka pang karanasan sa babae. Halos lahat sila ay naglabas na ng kani-kanilang pops habang nagkakatuwaan at nagbibiruan. Mahirap yan, amo, baka mapasubo ka sa amin. Ang biro pa nila sa akin. Nawala na ako sa sarili lalo na noong hinimas-himas na nila ang likod ko. Sabi nila ay alam nila na sumilip ako noong Biyernes ng gabi. Noong niyayari nila yung accountant. Binulungan ako ni Kuya Marlon na halos madikit na ang mukha niya sa pisngi ko.
Na kung bakla daw ba ako. Nalanghap ko ang halos amoy alak at pabango nitong Blackwater. Nilingon ko siya at hindi ko na napigilang halikan sa labi si Kuya Marlon. Ang halik na yon ang naging sagot sa mga tanong nila kung ano ba talaga ako. Sabi nila ay ako naman daw ang gagawin nilang babae kapalit ng accountant. Hanggang sa nadala na ako ng kamunduhan at pinagpasapasahan na nila ako. Inutusan ko sila na lumipat kami sa aking kwarto at doon namin ipagpatuloy ang kamunduhan. Doon ay kitang-kita ko ang kabuuan ng kanilang kahubaran. Kitang-kita ko naglalakihan nilang paps. Lahat kami ay hayok na hayok ng gabing iyon, Kuya Boy. Para akong nasa alapaap ng mga oras na yun. Apat na kalalakihan sa unang pagkakataon. Hindi ko alam kung bakit bigla akong nagka-crush kay Kuya Marlon pagkatapos ng gabing yun. Dahil sa lambing niya magsalita, kinis ng balat, moreno at macho, at ang pungay ng kanyang mga mata. Ang liit ng kanyang mukha, makapal ang kilay, at kissable na labi. Nag-aaral ito ng engineering pero hindi niya natapos. Pagkatapos noon ay nangako ako sa kanila na palagi ko silang ililibre ng alak. Basta ba, paliligayahin lang nila ako kapag kailangan ko sila. Mula noon ay naging sekreto na namin ang ganong gawain. Doon ko na sila pinapatulog sa kwarto ko gabi-gabi. 2 taon na naging ganon ang setup namin ng mga trabahador. Natapos lang ito noong sumapit ang pandemya dahil nagsiuwian na sila sa kani-kanilang probinsya. Sa ngayon ay 24 na ako. Binabalik-balikan ko na lamang ang memoryang ito. Nagbago na kaming lahat. Malayo